Alright, uh, start na kita ma'am ha. Magikiba na itong makaroon si uh, Police Staff Sergeant uh, Yunin Artes. No? Ito itong karoon niya, Auckland Police Provision Office, uh, Assistant uh, Public Information Officer, ito itong karoon APP o Auckland para itong karoon buwan ito uh, update. No? Makaroon nyo man, medyo uh, nag-amat-amat yung man kara ito uh, balikan. Doon ay mga, ano ba ka? Mamba natin yung uh, mahilig nga rin sa mga illegal gambling no ay I, I, think may mga panibangko ka na kitang uh, na record ag uh, nadakpan itaton ka nga mga katapo it uh, kapulisan una sa tanan uh, police staff sergeant uh, Leonil uh, Artes ma'am uh, mayad nga hapon kimo uh, ma'am Yes, sa uh, may dayon man nga adlaw, uh, Bumbo sa mga nagpamati uh, mo mong programa, may dayon man nga hapon. Alright, uh, ma'am, no? may medyo uh, may panibag o kita nga mga nadakpan nga ra it na uh, ray ka uh, nga illegal gambling which is uh, uh, bukis, no? specifically bukis, uh, mam ma ma'am Artes. No? Aga, I think, uh, may isa sa kalibo, aga, other than that, may iba pagid nga nadakpan sa iban karon nga mga munisipalidad uh, aton nga operation it aton nga every Uh, PNP or aton uh, every uh, municipal police station uh, staff sergeant uh, artist ma'am Yes, uh, tama ron na uh, Bombo Wealth, no? nga, atong kalon nga mga kapulisyahan, uh, specifically yaman sa atong karoon nga probinsya Takan, ay uh, uh, una sa gihapon, no? ron karang ka nga uh, sigidas pagkandak uh, police uh, operation against sa uh, kriminalidad uh, no against mm -hmm. any forms of illegalities no not only for illegal gambling but also naman karon aton nga illegal drugs ah uh, uh, para man sa mga nagahimo i ano man nga mga illegalidad, no nga mm -hmm. pwedeng magko ano man pagid karon no nga uh, threat sa aton karon nga seguridad at safety no, so uh, sa aton karon nga Uh, recent naton nga uh, operations hay uh, may aton karon no sa aton karon nga may uh, banwa it uh, kalibo recently naka-apprehend kita karon no it uh, rondaya ka nga na karon sa ray ka nga illegal gambling same as sa uh, mga other municipalities no may mga recorded kita iya karon nga just like sa may banwa man kara ita nuan siya and uh, all other man kara nga mga Uh, kabanuhanan no nga kung sa Sinhay na monitored monitor nato no nga may una karon nga nagatukaw no nga mga uh, raya karang nga mga illegal activities no so ah, uh, Raton karon nga mga kapulisahan haya uh, ina ron nagakandak it uh, intel mon monitoring and at uh, the same time no pag once nga positibo no ron daya karang uh, pag monitored sa mga illegal nga mga activities at sa time nga ginakasaray daton karon nga mga uh, police uh, operations against uh, any kinds of uh, illegal activities ya karon sa nga may probinsya at akan bombo wealth. All right. So uh, uh, <clears> ro <throat> mga Uh, latest nato nga rama mga manadakpan raya nga ra is dati ra ang mga na involve baga sa or engagement no sa kaparehas karang uh, pagpataya uh, nga ra or illegal gambling or ray nga ra hay mga uh, bagong nga na identify or na natumod itaton karang PNP before gin na uh, kasararay karang operation Well, uh, sa duwing karon nga aspekto, Bombo Wealth, no, uh, Support part ka rin ito na ng Intel no ro uh, makasabat ka rin but uh, ro iba abi ka rin nato hay uh, kumbaga raanda ka rin nga nanginway no itanda nga pag uh, pangabuhi no mm. ro anda ka rin pag, uh, ginapangitanan no mm. ro pag uh, himo karon diet dai ka lang uh, illegal, no so uh, roo iba karon hay bag -ugamang. hindi sila mm -hmm. aware nga dai dili hay uh, ano ra may may layit agli kara, no mm -hmm. may anda karon nga pigi nga pangatubangon so uh, yun do nga makabig naton nga nang ano uh, mahambay naton nga medyo may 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 sa park it aton karon nga mga kaigmanghuran nga nagasugod sa moray karang nga nga bagay hindi sila aware, hindi sila ganun no, kaano nga ay may may violation taga man nagkara may may kaso taga nga taon But uh, rung iba, medyo dagawon karon bang baskog man it anda karon nga buot no mm -hmm. nga yeah. magsuhod sa illegal, no. So uh, atun karon nga atun karon nga intel sigidas doon nga pagmonitor bangod nga nirong posibilidad ba nga arung iba hay nagabaskog nang gid it uh, buot no, gina-challenge sa karon nga mga uh, local authorities raton karon nga mga uh, members at aton karon nga law enforcement no agaruin uh, ni iba karon ginabantayan man aton karon nga mga kapulisan no so mm. uh, beware lang gid no sa ro may balak nga mag uh, uh, himo it ano man na klase hindi mga illegal gambling bombo wealth no ini mm. any kinds it uh, mga illegalidad kaya uh, we lang sanda bangod nga ni nga. uh, kundi ko mamatsimpuhan makarahay posible sa masunod nga adlaw no uh, nang uh, hitay mingan di kamay karon nga mga kapulisan so so man ginano gin naton sanda ginatawan it pagpahanumdum nga hindi gid magsugod sa so, anuman ano nga mga uh, illegal nga mga hikoton uh, which is raya hay may imo gid karon nga nagakaigo nga pangatubangon karon nga kaso Alright. So uh, makaron ma, ma uh, medyo daya man aton karang nga pinakabag o makaron nga no uh, raya karang I mean is uh, bag makaron sanda no agay tik medyo nag uh, uh medyo nag, ano ra kara mga pilang buwan, agaruman uh, nagbalik balik kuman nga rasanda sa ray karang nga uh, illegal karang mga bag aton any idea karama kung papaano nan pasanda ka operate it ng mga uh, illegal, nga activities uh, ano rasanda uh, na yung uh, may mga nagabuyot kaya may, may mga report nga aron yan eh, uh, may mga nagabuyot kanda or either may mga kapitalista nung nga ginatawag so, uh, ano rin yung monitoring uh, sa party daton ka nga PNP especially sa ginasugit nga may mga kapitalista nga sa likod itry ka na nga pagpataya uh, nga, nga at mga illegal uh, gambling uh, sergeant artist ma'am Well ru aton abi karon na bumbu wealth no nga ini nga mga receive naton nga mga reports ini marisib naton karon nga mga uh, posible, no uh, nga mga information mm. this is subject for uh, validation man sa gihapon ni naton mm. karon nga mga kapulisyahanan, no mm. so uh, So, sa part kara itarunduin karon nga mga ginaklaim no mga, may uh, reports nga ginaklaim nga may nagabuyot kan whatsoever this is subject for ano man gihapon validation apan no nga masayuran naton nga rundaya gid man karon nga Uh, mga information is uh, nang uh, valid or minatod no Or or uh, nang uh, legit no nday karanga nga uh, mga institution no so uh, we have our intel ano karon intel uh, teams no to conduct uh, verification validation and uh, kuray gid man hay mapamatudan, of course rumasunod uh, yun dayon karon naton hay uh, rong pagkandakman man naton karon it uh, operation no kung may una gid but uh, kung uh, may mga any information gid kita karon nga ma-receive uh, wealth no coming like for example roton karon nga mga nadadakpan hay uh, di karon man doon ginabasihan man karon no so uh, tanan karon anda uh, pag nga pagabuyaan anda karon nga mga mga statement hay uh, of course ay uh, uh, it is subject nga dapat karon hay uh, inbound money mo ron no nga uh, provided man it anang karon nga lawyer para man secure nato, man naton daan man karon nga rights no so uh, tanan man karon nga nga posible nga nga maitaw nga information even sa atong karon nga komunidad no mm -hmm. uh, because sa community naton do information nagahalin bumbo wealth no mm -hmm. so it is subject for ano Uh, ng, uh, validation no ag confirmation sa gihapon no hindi kita karon makatao ita uh, mabay naton nga nga lagi no nga nga nga, nga answer about sa maruyon karon nga bagay it's because Uh, we have our uh, intel uh, personnel no na nga nagakandak at mauru karon nga nga reports kung doing gid man high valid or doing gid man high may may matuod karon so mm -hmm. sa gihapon no ay ro paghangkat man gihapon naton sa komunidad no nga uh kung may unak gid man nga ma-monitor sanda sanda karon nga areas nga ano man nga mga sahit illegalidad illegal gambling illegal drugs or kung ano mm -hmm. pa man una i-report naton because we will consider it as anong sa gihapon nang uh, ano yan nang covered naton doon ima with the uh, privacy with their security man so mga sa mga nagatap sa aton karon nga personal any information no nga hmm. regarding sa mamaraya karon nga mga aktibidad ng Alright, wealth right, sige so event uh, events sa mga barangay ma'am no sa mga interior barangay nakakaabot yung daya karang mga reports no may mga pila ka mga individual do naga uh, patay uh, mga sugal so ano ka higpit makaron daton karang PNP to monitor to identify ro mga tawo nga sa gihapon is nagapadayon sa marondaya karang mga klase it mga abuguhaton which is illegal no nga nagapataya it mga uh, raya karang nga or even no? iba, iba pa karon nga mga illegal activities sa ma mamartes. Yes, no. Ah, ato na nga uh, event atong karon nga provincial director nag uh, ano gid daron nag-remind na uh, every now and then kada may mga mm. meeting and conferences no, nag-remind uh, gid mo karon sa aton nga mga uh, local municipal police station chiefs and uh, deputies and uh, of course sa uh, personal gising sa dagom no, and even sa aton karon nga Uh, kabilugan nga personal it akla na PNP no nga mm. mas pagid nga uh, pagkandak it uh, proactive no nga pagimplementar it uh, ray karana anti criminality campaigns no and uh, rung uh, paghimo karon no or ray nga pagpatrolya sa mga uh, interiors ag sa mga mga hanwood ba kasi mm. rong posibilidad kasi una sa sa mga hanugod nagabu panago no uh, nagahimo at kung ano man karon nga criminal of course we tough man karon ng aton nga mga uh, barangay uh, officials no kasi sanda nakasayod within their areas nanda mm -hmm. no kung may man karon no kasi in partner abinaton karon sanda no sa aton right. karon nga pag implementar ito. ang karan naton nga mga uh, anti campaigns likewise sa atong karon nga komunidad kasi mabaho nga parte ng atong karon nga komunidad ay very supportive very aktibo man no uh, mm -hmm. kung may ginahimo nga programa so sa uman siguro atong karon nga pagpahanumdom kanda no nga kung may una giman kita karon nga ma-monitor haya uh, i-report siya gi sa aton karon nga mga kapulisan para sa madasi gaging nga pag uh, himo karang nga pag-imbestiga pag, pag o ay handa haya uh, positibo and of course we will conduct appropriate uh, action and operations pag once nga may makaroon kita karon nga ma-monitor nga any kinds of illegality sa bombo Bombowell Uh Oo. -oh. Ilakip ko lang, ma'am, kay man may mga reported kita makaron, yung mga... At uh, just like panakawan yung man nga, ma'am, no? I think kay Ina may mga yeah. reported ka na kita nga mga stalls nga medyo tinakawan yung man. Nag, uh, daya nga ra is medyo di kita maduga everyday. No? May mga ka na kita nga mga uh, sahi or classic mga uh, pagpanakaw involving, uh, involving it mga mostly nga ko, no, minors or even mga ano ba nga na, mga una sa legal karon nga pangidaron. So, Uh, especially ma'am, Berman's months mo karan, nakasagot na lahat ka nga Ah. Nga ni ay every uh, time nga magsudod ay karangha Berman's bare months. abo ro, raya karangha nga kaso, panakawa na to, no? So, ikakip ko lang ma'am, ano man kita karon ka haom ag uh, of course no uh, Ro aton karon nga pagpabaskog pagid para at least malikawan raya karangha aduro ro atong mga padumdum reminders uh, especially sa part aton nga PNP eh, uh, ma'am Artes Yes, exactly. Tama ron mo buwas imo karon nga game brought up no nga uh, tama uh, Bermans matuod. So mm. uh, pag mamuroy nya to anyat anaton daya karang uh, bugan et uh, Ber, Oh, Bermans nga ginatawa. Mm -hmm. Hay uh, ro aton karon nga mga kagumanghuran man of course may ina karon nga mga Uh, may mga extra unsa na karon nga mga nababaton man no nga uh, bonuses mm. or mga sa sanda karon salary allowance sa sanda or whatsoever no so uh, atong gid nga mga uh, naga take advantage man sa sitwasyon mm. no Ay, medyo gapanagasa man dayon mm. sanda no so siguro atun kita karon nga ensure ang personal safety man aton no nga indi kita kara or magiging vigilant ba kita nga indi kita mangin i as victim itong dayon karang nga mga uh... Klase nga tawon, no mm -hmm. so uh, apay karon nga mga kaigmang huran every now and then hay uh, nagatap kita karon sa aton nga mga uh, barangays no nagakandak kita karon it uh, uh, anda karon nga dialogues and uh, of course no pag uh, hinun-anon nga uh, kung mahimo hay uh, in in partner it aton karon nga mga kapulisan hay uh, we have our ano kara uh, additional uh, force multipliers uh, like ra aton karon nga mga barangay tanod sura aton karon nga mga uh, miyembro it uh, auxiliary police no may aton pagid karon nga mga other pa no nga mga uh, volunteer nato no na to, nuna, no nga naga ano kato naga bulig no to maintain no kaping kong gabi i eh, ag mm. -hmm. kumabas ko hay medyo duyon do, do mga oportunidad nga ginahimo nanda nga gapanangasa sanda no sa pagpanakaw mm -hmm. sa uh, rekarang nakaka sa mga bagay or kung ano man una. So, atong kita karon hay uh, uh wrong safety naton nga i-insure gid naton kapin kung uh, sa mga panimagay nga ra, no? Mm -hmm. Nga kung gapano pinoton nga nakalak nakasarado nga hindi kita masakaan ag kung kita man nagapanaw ay kung mahimo mm -hmm. magbidbid kita it uh, kwarta nga insakto sa aton karon nga hindi man baga maka maka entice no hindi maka enganyo sa so, nday karang mga Uh, tikwian no mm -hmm. nga kung sa hay pwede nga kamo hay mabiktima so gina-remind kita na naton sa the every now and then nga uh, rundaya hay mangin ano kita mangin vigilant kita at all mm -hmm. times na hindi kita ma-victimize it uh, rundaya mga klase nga mga mga tikwian o dahil ka na nga mga bintahusong nga klase nga tao. No. But sa uman, Raton karon nga pagpahanumdom, no? nga, uh, nakikita man naton sa mga karsadahan, atong karon nga mga kapulisyahanan. So hindi gisang na karun mag... Uh, huya nga magapit or magtawag uh, bombay pa pagtawag sa 911 kasi pwede kita makatawag karon nga mas hiwa kita load No, so kung may una man kita karon nga maexperyensahan or may aton ma witness, tawag agi sa dial agi rong 911 mm. uh, para sa madali agi karon nga pag-respond aton karon kapulisan na Bombo Well. All right, sige. So at least ma'am, no, ay uh, aton karon nga PNP ha om sa pagresponde. Well, of course, ta kon may mga ano uh, sanda may mga problema ay uh, di sanda mag uh, uh, kalipat no nga magpaabot itanda nga mga concern sa aton karon nga PNP. Ah uh, Police uh, Staff Sergeant uh, Yunin Artes, ma'am. Thank you, sa Time. Maghinta mo sa Bombo Unless may una ka pang dugang, uh, ano ba nga apila sa aton ka ng mga aklanon. or of course, sa mga nagpamati naton makaroon. Uh, or ano, ano, ano para maprograma atun, ma programa naton, ma'am, nga pwede naton nga ma-itao as early sa aton ka mga nagpamati makaroon sa palit aton nga PNP. Well, uh, siguro lang bobo well sa uman duro nga pag apila lang nato in behalf it aton karon nga provincial director kay police colonel Ana Edico Ramos no nga sa uman no aton karon nga tanan aton nga mga programa ag mga inisyatibo hay uh, kapartner natun, ka partner naton aton karon nga community and even aton karon nga mga stakeholders no so uh, kung may una kita karon nga nga ano nga ginakasa nga mga programs for their safety and security hay uh, of course ina okay. ano gid gina naton ginaapil gid gina naton na ng na suporta ag kooperasyon and the ruin nga ni, uh, na uman, sa uman inuman ko nga uh, kung may una kita karon nga mga kinahanglan nga mga police response ag request for police assistance indi gid karon no uh, mag uh, duha nga i-dial dong 911 sa madasig karon naton nga pag-responde bangod uh, within 5 minutes no haya uh, unta ang karon sa inyong karon nga area ato karon nga makapulisan nga magaprovide provide karon it uh, it uh, assistance or kung ano man nga kinahanglan ninyo una man karon haom da karon nga Aklan PNP in response o kung ano man yung karon nga needed no para man sa manami nga serbisyo para man to maintain do nga peace and order aga security ato karon nga mga igmahod natong Aklanon Police uh, Staff Sergeant uh, Leonin Artes, Arte sa karang Assistant Public Information Officer Itaklan Police Provincial Office. Ma'am, thank you. Gidag sa oman. Good afternoon, Kimo. Thank you, ma'am. Bombo Wealth. God bless sa uh, Bombo Radio Kalibo.